Sila muna. Mabilis na ako maligo. Focus ako sa ulo ko. Pawis na pawis ako kanina. Oh my gosh.
Yeah, literally so dripping, bro.
Maliligo ka.
Grabe yung pawis ko. Ganito yung patak.
Naligo ako ng buhok kanina eh.
Ganito yung patak. Nung ano ko, pawis ko. <laughs> Ganito nga. Ganito nga.
Kagabi natutulog na kayo. Si Jaro nagkaganon pa. Pinangihi ako. Tumayo ako. Bago ko umihiya sa higaan ko gano'n.
He went to pee now or no, bro.
Tumawa.
He doesn't kneel anymore. Did you kneel last night?
Yeah.
Yeah?
Nagtago ako sa
<laughs> Yeah. Nag-yes siya, pero nag-ganon siya.
Yeah.
Yeah.
Nagtago ako sa
Ay, tulog na ako. Hindi ko na narinig eh.
Yeah, because you face my way when you sleep. You don't look the other way.
Yeah, wait. Mas naka-cover na yung ulo ko, no? Nakaganon ako matulog eh. Para hindi kita yung mukha ko.
Hair Jolly.
Uy, tulog.
Dito ko.
Oo.
Yeah.
Wala name
Dito ka din yan. Ah, pala tayo.
Nameplate.
Nameplate pala. Name tag. Nameplate.
Wow.
Ba?
<laughs> Ano, sige, sige.
Nag-weirdo ako kanina, sabi niya. Ate Jols. Ah, Ate Jols.
Oo nga.
Parang dati, ano lang ah. 2 in 1 ah.
<laughs> Ate Jolie. Hindi pag kami lang dalawa, ate tawag ko. Pero pag syempre kahit yung tao, Jo, Jolie, <laughs> Jo.
Jo, pagod ka na ba, Jo? Sabihin mo, pagod na rin ako.
Jo, kailan nila ginamit yung Jo?
Gusto ko matulog.
That's what my dad calls my mom.
Tapos,
Jo tawag. Parang sobrang init ng mukha ko.
Look, I still have this from the baby task.
I'm so tired.
I have Jiraiya skin from the baby task.
Pagod na yung utak ko.
Papakabayani ako, sabi ko, ako na lang number 4.
Hindi. Hindi ka talaga pwede.
Di pa rin tatanggapin yung ano mo.
Hindi kami papayag lahat. Lahat kami hindi papayag sa inyong dalawa ni Jo.
Matulog na ang mga nakausap ko na.
Ay, thank you, Lord.
Maligo po.
Ay, papasok ako. Kailangan ko maligo. Diyan, bilisan natin ah.
You're not gonna sleep. Ay,
I haven't spoken to Kuya yet.
Kausap ka na?
Good night. Good night, Vincent.
Good night, bro.
Good night.
Ala, tayo kakausapin.
I think so.
Ay, hindi pa ako nakakausap. Pero lahat pa nakausap.
Good night. Ay, hindi pa pala ako matutulog.
I haven't spoken to Kuya yet. Have you spoken to Kuya? <laughs> Why is it good night already?
Baka hindi ako kausapin eh.
Masakit ang ulo ko. Inaasid pa ako.